Yo! <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat. Oh. Ang taas. May dala tayo yung talbos ng kamuting kahoy. Ayan, at saka yung binili natin kanina sa palengke. Ayan, good morning sa inyong lahat mga busing. No? Dito na naman tayo. Sarap ng tunog. Oh. Pakinggan nyo ha. Ayan, o, di ba? Ganda no? Sarap ng tunog no ng kalikasan. Yan yung mga ano, mga tunog na napakasarap, no? Napakasarap sa pakiramdam. Yan yung susi, kumuntik na naman makalimutan. So ayan po mga busing, no? Kita-kits tayo dyan sa pag-akyat to. Akyat lang tayo doon at maupo ng sandali at uuwi. Okay? So good morning sa inyong lahat at eh, kita-kits sa pag-akyat. Ayan. Ayan, tara na po. Ting, ting, ting. <laughs> Ayan, atras tayo. Madulas. Panay kasi ulan, no, madulas yung kwan, yung daan nila. Ako po, delikado to ah. Pero sige lang, subukan natin. Nagkakalumot kasi o ano ba yan yung musi, no? Yung ayan, no, may mga lumot ah. Naku po, nadudulas yung paa ko. Delikado to. <laughs> Yan, napakadulas po. Ay nako. <laughs> Ay ala. Wag na lang, sa susunod na lang, no, pag mag-init na lang. <laughs> Balikan na lang natin dito, napakadulas, nadudulas talaga yung paa ko. Delikado to. Lalo pa doon, oh, ang kapal ng ano, sa taas banda, oh. Ang kapal doon ng ganito, oh. Yan, oh, nangingitim sa, sa simento. Napakadulas. Eh, naku po. Dito na lang tayo sa baba mga busing ah. Delikado. Huwag natin isugal yung kuan natin. Yung ano ba yan? Kalusugan, no? Yan. Yan ang number one na kuan natin. Na reward, no? Ano ba yun? Yung kalusugan natin. Yan, sandali po ha.
Ayan, failed tayo sa pag-akyat, no? Hindi natin nilagay sa alanganin yung kuan natin, sarili natin, no? Delikado. Napakadulas talaga, nadulas yung paa ko doon pag-akyat eh. Grabe. Hindi natin nilagay yung kalusugan natin sa alanganin, di ba? Mismo yung sarili natin. Dahil sa bawat lakad natin, bawat vlog natin, no? Hindi reward, hindi yung pangunahing reward, no? Yung sahod. Ah, uh, bonus na lang yan, no? Gaya ng sabi ko, enjoy nyo yung pagbablog, no? Huwag mag-expect ng sobrang taas. Ah, dahil yung kaibigan ko napanghinaan na naman, no? Ang reward natin sa bawat vlog natin ay yung kaligayahan, no? Kaligayahan na may hatid natin sa puso natin, sa sarili natin. Gaya nito, no? Nag-enjoy ako. O, di ba? Yan yung pinaka number one reward ko sa sarili ko, no? Alin ba ba para sa inyo yung mas maganda? Ha? Alin yung mas maganda, yung may kinikimkim kang bigat ng loob o yung masaya sa pakiramdam yung ginagawa mo? Yan. Oh, may kamuting kahoy dito pero maliliit. <laughs> Marami na yon, okay na yon yung nabili ko. Kaya ako, no, hindi ko kinukuha yung kaligayahan ko sa ibang tao, no? Kinukuha ko yung kaligayahan ko mismo sa sarili ko. Ayan. Ngayon, nasa sarili at pamilya. Ayan. Hindi mo dapat kukunin yung kaligayahan mo sa ibang tao. Hindi, wag mong hanapin pala, wag mong hanapin sa ibang tao, kundi sa sarili mo mismo at sa pamilya mo. Ayan. Oh. Wala na dito yung kwan. Wala na yung kinukuha nila tatay dati na mga gulay. Ubos na. Kadi-kadina, oh. <laughs> Yeah. May luto, wala. Kilala nyo ba to? Yan, oh. Ay, patay na. Yan. Ligaw na kamatis, tawagin ng iba sa amin dito, karakadina. <laughs> Parang kadina kasi. <laughs> Ayan, oh, sa kaibigan ko na napanghinaan ng loob. Ah, idol, no? Idol tawag ko sa kanya. Ituloy mo, no? Ah, actually marami kang pwedeng i-kuan dyan sa inyo, no? I-content, no? Sobrang dami talaga yung pwede mong mai-content dyan sa inyo. Kahit dyan lang sa kuan mo eh. Dyan lang sa negosyo mo eh. I-video mo lang dyan. I-steady mo yung video mo dyan. Kuha ka kahit ng mga ten minutes o five minutes lang. Upload. No? Kung ayaw, kung Ano ba yan? Kung na kuhan ka muna sa mga long video mo, nasasayangan ka, short video yung gagawin mo, no? Para upload agad, wala nang edit-edit, upload mo na lang. O kung i-edit mo man, madalian na pag-edit lang, upload agad, madali pang i-upload no, mga short video, no? Yun. Para tuloy-tuloy. Ah, gaya ng sabi ko, anhin mo yung malaking subscriber kung ang views mo talaga ay kulang, no? Wala ka talagang kikitain, no? Kunting-kunti yung kikitain mo, pero hanggat nag-enjoy ka, no? Hanggat nag-enjoy ka, bonus na lang yung sahod mo na yan, no? Bonus mo na lang yan sa ginagawa mo. Ang pangunahin mong ang pangunahin mong income, ang pangunahin mong reward dyan sa ginagawa mo ay yung sarili mo, sarili mong kaligayahan. Yan. Pagod ako ah. Madulas-dulas kasi, grabe. <laughs> Akala ko, akala ko mag-slide ako pababa eh. <laughs> Lalo pa kaya doon sa pinakamatarik na nakakuan doon banda na sa taas. Ay naku, delikado na yun. Ayan o, may babalik ko na lang kayo dito at akyat tayo dyan at maupo-upo doon sa taas. Dadala tayo ng kape. Magkape tayo doon sa taas. Pag eh, kuan na. Ngayon napakadelikado talaga. Huwag natin isugal. Baka yan pa mamaya eh pagdating ko dyan sa kalagitnaan, bigla na lang dito na ako tatayo sa baba oh. <laughs> May nangyari yan dito, ha? Bata. Bata daw. Mula sa taas, pagbaba niya, na slide na ano ba yan yung natalisod. Aya, mula dyan sa taas. Ah, eh, dito na nakatayo eh, yung bata dito na sa baba daw nakatayo eh. <laughs> Pero hindi naman na ano, hindi naman nabalian, no, nagasgasan lang konti, pero hindi naman nabalian o nasaktan ng tudo-tudo, no. Nakuan lang po siya. Nagasgasan lang po siya. Yan po, nabalik tayo sa topic. <laughs> Ah, gaya ng sabi ko, idol, no? Ah, tuloy lang, huwag panghinaan ng kalooban. Kayo din, no, kayo din. Sa mga nag-expect pa lang, no, na ma-monetize, no, tuloy nyo, huwag panghinaan ng kalooban. Pag na-monetize kayo, ah, oh, malig masarap sa pakiramdam ma-monetize dahil naabot yung pangarap nyo, no? Dahil sa sikap nyo, no? Pagod, hirap, pag-edit, puyat, no? Yan. Ah, ano ba yan, yung puhunan, no? O namumuhunan kayo dyan eh. Namumuhunan kayo ng oras, kuryente, pag-charge ng mga cellphone, o pamasahe nyo kung saan-saan, panggasolina nyo papunta da saan, no? Puhunan nyo yan. Puhunan nyo yan. Kaya pag na-monetize talaga kayo, napakasarap sa pakiramdam, no? Pero yung iba, kala nila talaga, pag na-monetize na, magkakasahod na, may mapapala na kaagad na sahod, ganun, no?
Kaya pag na-monetize na sila, bigla na lang panghinaan ng kalooban kasi hindi nila naabot yung pakay nila, diba? Yung pakay nila na akala nila magkakasahod ka agad, diba? Yon pala, pag nagkasahod ka, pag nagka-monetize ka, na pag na-monetize ka na, doon pa lang magsisimula ang pinakamahirap na hinahangad mo. <coughs> Ang magsahod. May manok doon sa taas, walang kabahay-bahay dito eh. Wild siguro yan. <laughs> Ayan no, so pag na-monetize na kayo, advice ko lang no, dahil yung diraranas nyo na yan, yung nararanasan nyo na yan at dadanasin pa ninyo, nararanasan ko din yan, na daanan ko din yan, no, naramdaman ko din yan, no. Kaya ko parati sinasabi at ikinukumpara sa akin, kaya ko parati sinasabi sa inyo na akin nga, no, akin nga ganito ganon, ganon ganito, di ba? Kasi nadadaanan ko na po, no. Hindi po ako nagsasalita dito ng hindi pa tapos, no. Nagsasalita ako dito sa harap nyo na nadadaanan ko na, na dinadaanan ko na, dadaanan pa at nadaanan ko na. Ayan. Ngayon, sa mga nadaanan ko, binabahagi ko sa inyo, no? Para may idea kayo, may kuan na kayo, no? May idea, may paghandaan na kayo, no? Na dapat nyo dapat uh, paghandaan, ganon. Ah, uh, ano ba? Gaya ng sinasabi nyo parati na magkakasahod, na hindi pala madali, no? Dapat gawa ng paraan, dapat mag-enjoy lang sa pagbablog dahil hindi pala ganun kabilis yung pagsahod sa YouTube kung wala kang malaking views, no? Dapat i-enjoy nyo lang, mag-enjoy lang po kayo, no? At eh, ala, nalubat na. Huwag kayo mag-expect ng sobra, sobra, sobra sa sa pangarap nyo, no? Expect kayo sa mababa lang, no? Dahil habang nag-enjoy kayo sa mababa, unti-unti nyo na pala, hindi nyo na malayan, na unti-unti nyo na pala nalilibel yung pangarap nyo. Yan, sandali lang po mga bossing at mag-kuwan tayo, magpalit ng battery. Yan. Sandali lang po ah. Magpapalit lang po ako ng battery at lilinisin yung lens, nag-moist. Malamig kasi dito eh oh. May foggy oh. Yan. Oh, yung sun oh, hindi makalabas oh.
O, di ba? Sandali lang po ah. Ayan. O, di ba? Full charge na. <laughs> Nakapalit na tayo ng battery. So, ayan po, no? Gaya ng sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-expect ng sobrang taas mga busing, no? Ah, lalo na sa mga baguhan, sa mga pa, papamonetize pa lang or below five hundred, no? Ma-enjoy nyo lang yung pagbablog nyo, no? Enjoy nyo lang kung anong meron kayo. Enjoy nyo lang kung ano yung mga gamit nyo na ngayon, no, na ginagamit, no? Ah, pagalingan nyo lang, no? Galingan nyo lang yung pagbibideo nyo, no? Ah, panoorin nyo yung video nyo, kung ano ang diferensya. Akin pinapanood ko, no, gaya ng sabi ko sa inyo, yung mga nararanasan nyo, nararanasan ko din, no? Kaya sabi parati, akin ganun, akin ganun, no? Kaya ngayon may sasabi naman ako, no? Ah, dati yung akin, akala ko gandang-ganda na ako sa video ko, no? Nung panoorin ko, yun pala sobrang galaw, no? Masakit po yun sa mata. Napakasakit sa mata, no? Panoorin niyo yan yung mga video nyo at eh, kung ano ang diferensya, no? Kung ano ang diferensya. Kaya at mahina yung views kasi pag i-open pa lang ng mga video natin, masakit na sa mata. Eh sino pa magtatapos ng mga video natin yan, di ba? Yung iba ga, uh, ang lalaki na ng mga subscriber, no? Halos tag eighty thousand, forty thousand na. Pero yung views nila halos hindi makaabot ng kwan eh, ng one K, no? Ah, sa una kasi sinuportahan sila ng mga kwan kasi na may nag-viral na video sila, ganun, no? Magaganda yung views, magaganda yung video nila, pero nawala, no? Nawala yung mga viewers nila. Ngayon, ah, ang gagawin nyo, panoorin nyo yung mga video nyo, no? Sa mga baguhan dyan, sa mga naghangad pa lang ma-monetize o below five hundred, dahil akala natin nga ako dati ganun din, no? Nakala ko dati gandang-ganda na ako sa video ko, no? Yan pala, nung nireview ko yung mga video ko, naku po, no? Sobrang sakit sa mata. Pasensya po sa mga nauna kong mga subscriber na gano'n, no? Kaya natural po na mag-invest tayo sa kamera or sa cellphone, pero kung hindi pa natin kaya, no, hindi pa gaya ko, hindi ko pa kaya talaga mag-invest, no? Ang ginagawa ko, i-kuan ko po, no, i-analyze ko yung video ko kung ano yung mali, kung ano yung hindi dapat, eh, ah, kung ano yung dapat baguhin. Kaya number one ko talaga na inayos dati, no, yung pagbibideo, no. Unang-una, kala ko okay lang, mag-upload ka lang, okay lang, kahit na ano yung makukuha mo, okay lang. Pero pag isinara sa puso mo pala, pag naliligayahan ka na, pag sumasaya ka na, makikita mo pala dyan yung kamalian mo. <laughs> <laughs> Ang likot pala ng mga video ko <laughs> dati. Kaya binago ko, no? <clears throat> Ganon pa rin yung gamit ko, cellphone pa rin. Cellphone pa rin yung gamit ko, pero kinokontrol ko na yung pag-video, no? Kinokontrol ko na, uh, especially pa, no? Especially pa sa mga nag-upload ngayon, na kahit na nasa simento yung nakapokus, nasa lupa, nasa damo, <clears throat> ini-upload pa rin, no? Kahit na lumalakad nasa simento, nasa damo, wala namang salita, wala namang ano, ina-upload pa rin. I-cut nyo yan, no? I-cut nyo yan dahil pag yan makita ng mga viewers nyo, madidismaya po yan talaga yung mga viewers nyo, lalo pa yung mga viewers nyo na matagal na, matagal na sa pag-i-edit, alam na kung paano i-cut yung mga, ano ba yan, yung mga patay na video, no? Ganon. Ah, ano ba tawag dyan? May, may term dyan eh. <clears throat> No? Basta yung mga walang kwenta na mga part ng video, i-cut nyo yan, no? I-direct nyo na lang sa point nyo. Hindi yung pati lumalakad kayo na nakaganon yung mga cellphone nyo na nakaganito. Oh. Sandali ah. Kahit na nakaganon, no, na lumalakad, no? Kaya pati ng mga damo, di ba? Mga damo. Yung kuha, i-upload pa rin. Isabay pa rin sa video. Eh, anong mapupulot mo na magandang patanawin dyan, no? Magandang view, no? Kung hindi man kayo nagsasalita, anong makukuha ninyo dyan, no? Alam naman natin na damo yan, wala namang kuwan yan sa atin, pero sa kalikasan may purpose yan. Pero sa ating mga tao na hinangad natin, makikita yung mga ganito, mga magagandang tanawin, no? Mga ganito, mga yan, mga ganyan, para makapag-relax tayo sa sarili natin, di ba? Kaysa sa mga ganito yung makikita nyo. O, ano makukuha? O, di ba? Wala kang mapupulot na, na magandang kuan dyan. <laughs> Wala kang mapupulot na magandang video dyan o magandang tanawin dyan na makapagpaparelax sa mga viewers nyo. Mainis lang viewers nyo dyan, di ba? Kaya ah, sa mga kuano, <clears throat> ah, may isa rin akong kaibigan dyan na maganda yung lugar nila, no? Malapit sila sa dagat, malapit sa bundok. Pero yung pagbibideo niya sobrang galaw. Okay lang po yan, hindi nyo pa nakakuanan kasi, no. Ah, yun nga ang sabi ko, ayusin nyo yung pagbibideo nyo dahil maganda yung lugar nyo, no? Ipakita nyo sa viewers nyo, ipakita nyo yung napakagandang lugar nyo, no?
Dahil pinopromote nyo po yung lugar nyo sa mga viewers nyo. Ayan. Dahil maganda, maganda talaga yung lugar nyo, promise, no? O, pangalanan na kita, no, Ronel Habagat, no? Ayan, shout out sa iyo, idol. Napakaganda ng lugar nyo. Pero yung last video mo na naglalakad ka, nako po, no? Masakit sa mata. Kasi nakaganon-ganon yung kuan mo eh. Yung kamera mo eh. No? Masakit sa mata, idol, promise. Pero napakaganda ng lugar mo, ha? E ayusin mo, ayusin mo ang pagbibideo, no? Ako, ako dati, kanong wala pa akong GoPro, kuan lang din naman. Cellphone lang din naman, no? Pati pa nakamotor nga ako, naka-cellphone lang eh. Pero nakuha ko pa rin na kahit papaano malisin yung kuan, yung shaky, no? Shaky na video dahil masakit sa mata ng mga viewers mo. At the same time, pinopromote mo yung kuan mo, yung bayan nyo, no, yung barangay nyo, yung lugar nyo, pinapakita mo sa publiko. Makikita yung kagandahan ng barangay nyo, yung lugar nyo. Ayusin mo yung pagbibideo mo, Idol Ronel. Ha? Ako prangka, ako magsalita, no, diretsahan tayo. Ayusin mo yung pagbibideo mo dahil napakaganda ng lugar mo, Ronel Habagat, no? Napakaganda ng lugar nyo. Ako nga oh, magta-travel pa ako papunta kung saan-saan para makakuha lang ng magagandang lugar, no? Makakuha, kaya sinasamantala ko, no? Sinasamantala ko talaga. Kumukuha ako ng magagandang video sa magagandang lugar na ito para hindi naman kayo madismaya, no? Hindi shaky. Kita nyo naman yung mga nakaraan ko dito na cellphone yung gamit ko, no? Hindi naman masyadong shaky, although may pagka-shaky lang kumpara sa GoPro, pero hindi gaya sa, sa inyo, no? Na grabe, grabe Ronel, no? Grabe. E kuhan mo na lang, i-kontrolin mo na lang yan sa kamay mo. <clears throat> Nagtitinda ng isda. Kontrolin mo, kontrolin mo yung pagbibideo nyo. Hindi yung nagbibideo ka lang akala mo okay na, no? Tignan mo, tignan mo yan sa kuan mo. Tignan mo yan sa video mo, no? Pag tinignan, pag pinapanood yung video nyo, kumuha kayo ng idea kung ano ang dapat baguhin. Hindi yung na, ipi-play mo lang dyan, nanonood ka lang, akala mo gandang-ganda na. Kumuha ka ng video mo, panoorin mo at ikumpara mo sa iba kung ano yung problema, kasi ganyan yung ginagawa ko. Makikita mo ang diferensya. Okay? So mga busing, hanggang dito na lang at uwi na po ako, no, para makapagluto, no? At eh, magandang magandang umaga sa inyo. Nagyaw-yawa na naman tayo. Kasi pag sa bahay lang ako, kumakati yung paa ko para umalis, no? <clears throat> Pero pag umuulan talaga, kaya nito umaambon na, no?
Hindi talaga tayo makalabas. Kaya hindi rin ako makagawa ng mga video. Kaya pag nakalabas ako, sinasamantala ko. Uh, hanggat malayo yung pinupuntahan, mas gusto ko kasi mas marami akong magawang video, no? Mas makasave ako kahit na isang linggo akong hindi makalabas, may stock video ako. Yan, no? Ah, sa lahat, no, idol, no? Laban lang, no? Sa lahat pa dyan ng mga napanghinaan ng loob, dahil may pangarap kayo dito, nagsimula kayo sa Y T. Sayang yung pinagsimulan nyo, kung saan na monetize na kayo dyan pa kayo panghinaan ng loob, no? Ng kalooban. Sayang. Ah, pagpatuloy nyo dahil yan yung hinangad nyo, no? Ah, kahit na hindi man kayo sumikat, at least may extra income kayo dito sa YouTube just in case na ma-monetize kayo. Okay? So darating ang araw, may makapture yung video nyo na magugustuhan ng mga tao. Yan. Kaya pagpatuloy nyo lang, okay? Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Bye-bye kalikasan. Uwi muna ako. <laughs> Love you.